Que mi hermana está muerta.
Ano yon? Ikot-ikot ka dyan.
Lo que pasó en ese entonces.
Ha?
Lo que importa es que estamos aquí.
Ano yan, oh? Naku, tulog.
Quezon. O, tsaka Cabanatuan. Di ba? Alam mo yung, alam mo yung Quezon?
Tulog.
Alam mo yung Quezon?
Ito naman ang bunso ko.
Sa may Sariaya.
Ang o, kuya Oreo, oh.
<laughs> Sa Quezon.
Diyos ko, gusto magbantay.
Incidentally, Lea, babalitaan na kita.
Magbantay ng mga bata kung may maglalaro.
Uy, ang sweet naman ng iyong anak. Apo mo ba yan? Apo mo yan, Lea?
<laughs> Ay, nako, Oreo!
Ah, pamangkin mo. Ano yan, anak mo? Wala kang sarili?
Ay, nako, Oreo!
Bakit? Wala ka pang pangarap?
Wawa ang bunso natin.
Pero may boyfriend ka na.
May sugat kasi.
Eh di wala ka pang balong life, ha?
Wawa naman ang bunso ko. May sugat. Wawa naman yan.
Trabaho lang. Pero nagka-boyfriend ka na. Ayun. Ano masarap pag may boyfriend, Lea?
Paano kasi nagkasugat yan?
Laging masaya.
Palikot-likot kasi.
Ano pinakamasarap na parte na may boyfriend, Lea?
Yan. Wawa naman.
Tapos, pagkatapos sa akap?
Oh.
Ah, laging may nag-aalala.
Ay, nako, ang bantay ko, ang tindero ko.
Ayun! <laughs> Hindi mo ba namimiss yung ganung pagkakataon, Lea?
Ang tindero ko.
Yung direktor namin, binata. thirty years na, simula nang iniwan dahil nagutom.
Ano, Oreo, balita dyan?
Gusto mo rin mamagutom?
Ha, Oyong, ano balita dyan? Sino tinitingnan mo dyan, Yong? Oyong, sino tinitingnan ni Oyo dyan? Wow, ang bunso ko. Tulog yan? Tulog ba yan, nanak ko? Oo naman. Ano na ang buhay-buhay mo dyan, Oreo? Busy-busy ka sa tangaw. Tanghod-tanghod mo dyan, Oreo. Balita na dyan. Aya, baba na, ya. Baba na ikaw. Wala namang bibili. Ayoko. Ang bunso. Bawal pumasok do kay lolo niya.